Grabe naman yan. Grabe si Master. Parang maputol. <laughs> Ah, grabe. Iyon ang mga... Okay guys, nabinyagan na rin yung rod natin, no? <laughs> Unang huli niya. Uy, good size na bakuko, no? Sa retail. Ah, sa Sa Carrefour.
Ayun, may kagat oh. Ayun, meron. May kagat.
Ano ba ito, pre?
Ah.
Ay, mangrove! Oh my God! <laughs> Good size na to. Pwede to pag... Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa ating favorite spot. At kasama natin ngayon si Pilyong Angler. Ayan. So, ang plano po namin ni Kuya Kim is mag catch and cook. Tapos ngayon magka-casting din kami habang madilim pa, magji-jigging. So, abangan lang natin guys. So ngayon nagpapabaga kami ng uling para sa baon naming pangchitcha. Pangchitcha habang <laughs> ano pa, gutom. <laughs> Okay? So, set up na tayo habang nagpapabaga tayo. Okay guys, so habang mag-iihaw-ihaw tayo, maghagis na rin tayo ng pang baitandwait natin. Okay, baka makachamba tayo dun. Ay ba. Tubig, oh. Okay. So, time for wait. Diyan natin muna. Lagyan natin ng alarm. Ay, grabe naman yan. Ulala. So, may baon din tayo guys na hotdog. Alright.
Ano? Walang strike? Wala. So guys, mamaya na po kami mag-catch and cook kapag may nahuli na kami. Sa ngayon, ito, catch galing to sa ano, sa retail. Ah, sa din?
Ayun, may kagat oh.
Sa Carrefour.
Ayun, meron. May kagat.
Meron pre. Ano to pre?
Ayun si Master Jettro, may first catch na agad. Meron?
Nabibitawan niya. Meron ata pre.
Meron oh. Lakas ng hotlock niya eh. Ayun, meron nga.
Uy, yun
<laughs> Naka first catch na agad si Master Jettro.
Anti-zero agad. Uy.
Uy, ang ganda niyan ah.
Mangrove ulit pre.
Ah.
Ay, mangrove.
<laughs>
Oh my God. <laughs> Good size na to. Pwede to pang ihaw-ihaw oh.
Oh.
Uy, galing.
Nakaisa agad, mangrove pa.
Mangrove pa. So saan ka pa?
1-0.
Okay guys. <laughs> 1-0 guys. Good size na rin to. Pwede na to. Okay. So ayan po yung ulam natin guys. Oh, wow. Yan. Meron pa tayong hotdog at saka inihaw na isda. Banat. Oh. Wow.
Nausok pa oh.
Sarap.
Ang bango.
Sus. Iba talaga guys pag inihaw. Alam nyo ang pinakamagandang gawin agad tapos kumain? Matulog. <laughs>
<laughs> Nag-isip pa sila eh.
Ah, may collection na ako ng cheque mamaya.
Ay grabe, welcome naman natin guys yung...
Yung kuya, nakalive yung dalawa eh.
Oh, welcome naman natin guys si Idol Ricky.
Ay!
Alright, shout out.
Basta, yung dalawa, nasa ba?
Ay, andyan din si kuya niya, Idol Edgar. Okay guys, so ang time check po natin is mga 4:10 na ng madaling araw. So nakababad tayo ng dalawang rod natin. Tapos maya maya magka-casting at saka jigging din tayo. Okay, so andito na rin yung mga tropa. Andito sila ni Ricky at saka ni kuya niya, si Idol Edgar. At saka kami ni Kim. Sana makarami tayo.
Ay, grabe. Fish on agad si Idol Ricky, oh. Wow, good size na bakuko. Wow. <laughs>
Ay, isa na, isa na.
Na, panalo, yan na, umpisa na. Sunod-sunod lang yung magkapatid, ah, oh.
Parang kaangatan.
<laughs> Ay, grabe.
Ay, sana sana ako.
Paul Hook?
Sangalangala.
Baka mangrove yan.
Ayan oh.
Ay, grabe.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Ay, grabe naman yan.
Oh.
Grabe naman yan, idol. Tatluhan. Okay, fish on tayo, guys. Yan na.
Yun.
Yan na, naka-fish on na rin. <laughs>
Nakadali, nakadali. Sunod-sunod na yan. Pag nakaumpisa eh. Yun oh, dalawa.
Ah, grabe. Iyon ang mga... Oh, good size ng mga bakuko. Unang fish on natin, guys. Dalawa agad. Alright. <laughs>
Yun, nandiyan
Ooh.
Puta lagi.
Ay, grabe. Oh. <laughs> Non-stop na to.
Kaya makakarami ka agad eh, no?
Oo, bilis lang eh. Mga isang oras lang eh.
Pag ganyan. Laki oh. Ayun oh, meron na rin to. May huli na rin. Laki na rin oh. Ay, grabe oh.
Ang kulit mo ah.
<laughs> Laki. Dapat oh. <laughs>
Okay guys, nabinyagan na rin yung rod natin, no? <laughs> Unang huli niya. Uy, good size na bakuko.
Eh, grabe. Laki. Ha! Grabe ngayon yung hilahan dito guys. Sunod-sunod, grabe. Bakuko lang pero grabe. Ang good size. Mga gapalad, ang tataba pa. Yung magkapatid siguro, mga wala pang isang oras siguro naka higit 20 ng piraso. Ang lalaki pa. Tigtatatlo sa isang rig eh. May tag <laughs> dalawa. Panalo, panalo. Ay grabe, naka-flathead pa si Idol Edgar oh.
<laughs> Ayun oh.
Ha?
Hindi ko na kumuha.
Yan oh. Wow.
Ay, laki.
Good size na flathead.
Ano pangalan niyan?
Flathead.
Ah, flathead.
Oo. Okay guys, so binigay sa atin ni Idol Edgar yung kanyang huli na flathead. Good size din. Sarap ang prito to.
Ginoo.
<laughs>
Laki, grabe.
Oo.
Laki.
Siguro mga ano to, higit kalahati na to.
Laki. Ay, ano yung
Ha? Ah, mga ano yan, itlog na yan.
lumabas na, nasaktan siguro.
<laughs> Master, pang tournament hinuhuli mo ah.
Ha?
Pang tournament.
Pang tournament. <laughs> Grabe. Sobrang laki ng bakuko to guys. Kunting ano na lang, siyaham na. <laughs> Nalo.
Yun oh.
Basta doon lang na side eh.
Laki.
Doon lang oh, sa may, oh.
Oo, may akawan dun. Sa inaagisan mo na yan.
Nung nakaraan, doon sila lahat eh.
Malalaki.
Oh. Isang size eh.
Tingin mo lang dun.
Siguro mag-anak yan.
<laughs> Okay guys, grabe, ang lalaki. Oh, panalo tayo sa mga bakuko ngayon.
Jimmy Kapuso.
Okay guys, so mauna na sila ni Idol Ricky at saka si Idol Edgar kasi may mga trabaho pa sila. So i-check lang natin guys yung mga nakuha nila. Tingnan natin be. Ito. Oh, yan pa, may mga hipon pa. Sus, grabe pang sigang na yan guys. Oh. Be. Ah, <laughs> grabe. Malapit namang mapuno ulit yung cooler nila. Oh, <laughs> oh, dami.
Oh, madami rin. Yung ano yung kagatan, sunod-sunod.
Oh, naka-timing naman sa oras. Grabe.
Oras talaga yung kanina.
Sunod-sunod. Oh.
Master, mamaya na kami ah.
Oh, sige idol.
Uy, nakadali oh.
<laughs>
Ito, commission pa.
Maliit, maliit. Uy. Umahatak na. Oh. Grabe.
Stripe yata. Bakoko!
Ganun pa rin.
Malaki rin!
Ganun mga size oh.
Malaki pa rin, oh.
Kaya nga sabi ko doon sa side oh, sa malayo.
Oo, malaki pa rin.
Oh, pare-parehong size.
Malaki.
Okay guys, grabe.
<laughs> Ay, lalaki ng ulo.
Oh.
Ah, master, okay na kami.
O sige idol, ingat kayo, ingat kayo ha.
Sige, ah.
Friday ulit.
Sige.
Grabe guys, pare-parehong mga sizes oh, ganito. Oh, nalo. Uy, grabe, kakahagis lang ni Pilyong Angler oh. Ay, tigda dalawa agad.
Aba, puro, malaki yung isa oh.
Oh, kaya sabi ko sa'yo doon ng banda eh. Ay, panalo agad si Pilyong Angler oh.
Dalawa.
Ay, grabe. Ayun, makakabawi ka pa. Double time. Dadali. Okay guys, so yung ang babae pala doon na palagi pumupunta dito na ibang lahi din siguro. Ewan ko kung Sri Lanka yan o Indiano. Kilala din pala tayo. <laughs> So ibigay na rin natin sa kanya yung flathead at saka balo at saka yung ibang bakuko. Okay, gift natin sa kanya. Ayos. Tsaka siyempre bigyan din natin sila ng sticker kasi natin yan, solid na supporter. Tara, let's. Okay guys, so isa din pala yun guys sa mga solid na ang supporter natin. Lokal pala yun guys. <laughs> Qatari, so na-share sa kanya ng mga friends niya. Tapos yun ang ano niya dito, yung hobby niya. Fishing fishing lang, pahagis-hagis ng konti, ganun. So tuwang-tuwa rin siya guys at na-meet niya na tayo finally. So nakakataba rin ng puso guys. Grabe, super. So yung halos yung pinag-uusapan daw nila palagi ng mga friends niya is ganun, si Jettro, ganun. Nakasama niya na daw sa pag-fishing. <laughs> So nabigyan natin siya. Thank you guys. Thank you. Whew. Okay guys, meet my new friend here from Nepal. What's your name bro?
Basant.
Basant? Okay. Meet my new friend from Nepal, Mr. Basant. Shout out to all his family there in Nepal.
Nepal.
Ay, <laughs> okay. Okay bro, see you next time huh? If you see me here, just come. We'll eat.
Sold na ako sa init pre. Putang ina, grabe. Parang malulusaw na ako eh.
Salang mo lang, tapos silong ka dun, oh.
Oh. Okay guys, grabe. Kunting oras lang tayo dito. Huli man tayo kinagatan kanina. Kasi nauna yung magkapatid kanina. Grabe, sunod-sunod yung kagatan sa kanila. Sa atin, matagal pa tayo bago kinagatan. Pero nung naumpisahan tayo kinagatan, grabe. Puro lahat malalaki yung nakuha natin. <laughs> Panalo pa rin. Ah, grabe. Fish on ulit guys. Ay, nakawala. Ay, andyan pala siya. Madami pang hagatan ng isda guys. Pero ako na yung magsusurrender talaga. Hindi na kayang init. Mahirap na. Tama na to. Sunod naman. Ah, grabe naman to. Yung ayaw mo na pero sila yung ayaw tumigil eh.
Ayaw kang pauwiin.
Fish on tayo guys. Kahit mga bakuko lang guys, pero mga mamaw. <laughs> Nangangalay na. Nangangalay na guys yung balikat ko guys.
Andyan pa.
Nangangalay na guys. Ay, wala, makawala yung isa.
Dalawa sana. Ang laki oh.
Oh, tingnan mo. Mas malaki pa yung isa ko dun. Woo! So, grabe. Matitiis natin guys yung hatakan na walang tigil. Grabe, non-stop yung hatakan. Pero ang di natin matiis ngayon guys, yung init. Grabe na ngayon yung init guys. Yung halos kinukulob na yung lahat ng ano mo sa loob ng katawan mo. Okay lang kung nakalublob ka sa tubig. Pero kapag dito ka sa taas, grabe. Ingat-ingat tayo guys, baka ma-heat stroke tayo. Ako nakailan na akong babad ng tubig para at least maano lang ako.
Kumain ng refresh pero hindi pa rin kaya. Grabe. So bilisan lang natin guys yung pag ano natin. Ito po yung mga nakuha natin guys. Grabe. Ang lalaking mga bakuko guys. Tingnan nyo. Pare-parehong sizes. Ayan. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, pito, grabe. Walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14. At saka may isa tayong mangrove. Yung first catch natin kagabi. Okay. So grabe. Ang lalaki guys. Titingnan nyo naman oh. Oh. Siguro mga to, siguro hindi to bababa ng mga 3 kilo o 4 na kilo. Ang lalaki. Grabe, panalong panalo tayo guys. So okay. So special special thanks pa rin guys sa kay Toto Pilyong Angler.
Harvest.
Siya yung kasakasama natin at saka sa kay shout out din sa magkapatid, sa kay Idol Ricky at saka sa kay Idol Edgar. At saka sa misis ni Idol Edgar din nakasama kanina. At saka guys, ito pa ang mas matindi. Yung babae pala na lagi natin nakikita dito na naka-Lexus, lokal pala yun guys.
Oh.
At ang kaano dun, kilalang kilala pala ako. <laughs> Ako yung inaabangan nila palagi kung saan ako nag-fishing. So dun kanina, so nag-share din pa tayo ng isda. Yun. Yung binigay sa atin ni Idol Edgar na balo at saka yung flathead, binigay natin dun. At saka may dalawa tayong bakuko din na binigay. Tapos may sticker pa. Yun ang anat nun. So pero guys, hindi ko na kaya. Huwag natin patagalin, patagalin pa. Okay? So I hope nag-enjoy po kayo sa video natin ngayong araw. Toto Pilyong Angler. Don't forget, subscribe. Subscribe. Pa-support guys ang tropa natin. Atin to. Pati si Pipes Fishing, atin din yan. So ikaw Pipes, sorry ka na lang. Ngayon grabe oh. Oh, harvest si Pilyo. Okay. So kita-kits lang tayo guys sa susunod nating mga videos, fishing adventures dito sa Qatar. So don't forget, spread love and always be happy!
Happy.
Goodbye.